Ayun. Pasok sa loob yan. Parlor yan. Magandang hapon. Papagupit si nanay yan. Ay bukas ay birthday niya. Ayan.
Wow.
Ay, si Nanay Betty. Kailan ka huli nagpagupit?
Kanina, kahapon.
Kahapon, nagpagupit ka kahapon?
Hindi, ako lang ang nagupit.
Sino gupit niyan?
Kami ni Kikay.
Gusto mo magpagupit? Sa bayan.
No? Lalabas lahat ang uba.
Ha?
Lalabas lahat ang uba nito.
Pag ginupitan. Kung magbihis ka, sumama ka sa akin. Magpapagupit tayo doon sa pinagpapagupitan ni Ate Lucia.
Kay Lito. Ay, gigupit ko lang rin kahapon.
Sasama si Monica. Lakad, magbihis.
Sabihin mo kay Ate Mia.
Mia. Yung sinampay. Yan, mga idol, si nanay. Panoli.
Sasama ako ni Mama sa bayan at magpapagupit daw.
O, yan. At hapon naman na. Wala nang init. Magbihis ka at pumunta tayo sa bayan. Ayan.
Sarap, kung meron pa pala, dami pa oo. May apat pa oo, dali.
Bibihis mo na si nanay, mga idol. Monica! Mo. Sama ka sa bayan. Pagugupitan natin si nanay. Sama mo si Mia. Dalawa kayo. Magbihis kayo dalawa.
Okay na ito.
Ha?
Okay na ito.
O, sige.
Oh, paano? Si Mama may nandito.
Sama si Mia. Mag-ready Mia. Sasama ka sa bayan. Sasama natin si nanay. Magpapagupit sa bayan. Yan. Magsuklay. At ang oras ngayon ay alas 4 na. Ayan na. Ayan na si nanay. Oh. Nanay Panoli.
Niya, sinabi na.
Sakay na tricycle.
Okay na. Yan. Ayan si nanay, Panoli. Yan, nakasakay na sa tricycle natin. At tinantay namin si Monica. Yan si Monica. Si Mia.
Hindi ka pa rin.
Kasama natin si Mia. Yan si Ate Monica. Saka si Mia. Ayun. Pupunta kami sa bayan. Idol. At si Nanay Panoli ating pagugupitan. Magpapaparlor. Yan si Mia. Ayan. Dito ka na kay nanay. Dito sa loob. Yan, tabi ka dyan kay nanay. Yan.
Kami. Ayan. Ayan mga idol, si nanay. Oh, ayan. Nandito na kami sa parlor. Ayan. Pasok sa loob, yan. Parlor, yan. Yun. Pasok po, ayan. Papagupit si nanay. Yun.
Ako, naka-standby. Yung walang customer.
Magandang hapon. Papagupit si nanay, yan. Bibidyo lang ako, ha. Habang ginugupitan si nanay.
Ha?
Nakapagpagupit ka na dati dito, nanay?
Dati, dito naman ako nagpapagupit.
Ah, dati na. Dati na pala siya nagpapagupit dito.
Oo, ay, oo. <laughs>
Yan. Pupunta mo yan. Ano ka na? Uy, ano ba yan?
Dati nagugupit ko dito.
Yan.
Nagugupitan daw ako at yan,
Dito lang ako.
lalabas ang tingin, lalabas ang ubay.
Magbibidyo-video lang ako dito. Guys, so nandito na kami sa kay Lito. Lito Salon.
Dati na ito dati siya, ano. Hindi ako nakasama, wala akong ay.
Yan. Alam na pala ang gupit ni nanay.
Alam.
Alam na ang gupit. Suki na yan, oh. Yan, mga idol, pagugupit natin si nanay. Kasi ay bukas ay birthday niya.
Oh, happy birthday, nanay.
Ayan.
Anong edad mo na po?
81.
Aba,
Yan. Birthday niya bukas.
kailangan natin ang iyong mga apo.
Wala nga man lang dumating ay.
May dadating yan, mamaya, nanay.
Yan, apo niya yan, ah, yung dalawang yan, oh, yung dalawang dalaga na yan.
Kaya, eh dito naman na yan.
Ako na.
Oh, si Monica. Yan, kasama namin si Monica.
Nasa Laguna yung aking anak.
Saka si Mia.
Ah,
Yan.
paparituhan din yan.
Eh wala nga akong kaano-ano eh, sabi ni Lolo eh.
Ang wish lang ay di matuwa-tuwa at napunta ang mga anak.
Sumama ka ika nanay.
Kahit wala yung mga anak mo, yung anak naman ng iyong anak, ang mga apo naman ang nadating.
Oo, mga apo-apo.
Oo. Yun ang kagandahan sa isang nanay. Natutuwa ka at pinapupuntahan ka ng mga apo mo.
Ay, walang kaano-ano naman sa birthday.
Ang mahalaga ay ang wish ay talagang habang panahon pa.
Makalipas lang.
Basta sa mga anay mo lang nanay, di mga gulay.
Pwede na nga gulay ang ulam, akala mo naman.
Ay, huwag ka na magkakarne.
<laughs> Bawal ang karne.
Bawal ang karne. At pag may edad na, ay talagang bayan ang edad.
Oo.
So, Oo po.
Naman ang karne.
Bawal na talaga ang karne. Mag-ano lang ka lang ng mga gulay. Lagyan mo lang ng mga ay, oo.
Oh, masarap.
Lagyan mo lang ng luya. Kasabihan mo.
Tagal na natin nabuhay ay gayon ay ano.
Okay, oo. <laughs> Nag, ano na.
Ano Sari-sari ay.
Ayan, ginugupitan na si nanay dito. Kay Lito Parlor. Ayan.
Ako hindi naman ako nagpapagupit sa iba. Basta sarili ko.
Kaya pala iba ang iyong buhok.
<laughs>
Hindi ko
Ayan.
Hirap
May kulay pala ang buhok ni nanay, ano?
Ha?
May kulay.
Kulay puti.
Kulay puti na yan.
Mm. Ay, pangkulay naman yata si Ninang Dala.
Ayan. Anong dating kulay niya, nanay?
Wala akong pangkulay.
Ganyan lang talaga ang kulay niyan.
Mm.
Yung binili sa akin, kulay, ano, yung chestnut brown, baga.
Mm.
Ay, alam mo naman, ba't hindi natalab yung basta yung black brown?
Ay, sama po ng black brown.
Ay,
Hindi po maganda nanay pag black brown.
ay pinalitan yung mga uban ng black brown. Black naman ay siguro na itim ay.
Hindi po, lalo na po yung pag black brown. Kasi ang buhok po ninyo ay puti na. Hindi po talaga matatalaban ng mga ganun.
Anong dapat kulay?
Pink.
Ala ka.
Ay, batang-bata na si nanay. <laughs> Pink na pink.
Oh, pink na pink.
Pag black brown, hindi maganda.
Saka ano pa ibang kulay?
Blue.
Blue, yan. Wala.
Yung ano, blue black ba yun? Yung black, eh, isa yung gano'n.
Pag black brown, puti na ang buhok mo.
Ay, ano, ay pag itim naman ay kami na paglabas ng uban ay
Hindi maganda. Kahit hindi mo nalagyan ng kulay.
Kahit hindi nalagyan ng kulay.
Nagre-rebond din po ba kayo dito?
Ha?
Nagre-rebond din po.
Oo, pala
oo man.
Ay, ano po yung hair treatment?
Yung mga treatment ay parang ano lang din yun, parang halfway lang din.
Ah, magkano po yung sa ganun niyo?
Yung ganyan ay abutin ng 500.
Ay, sa Brazilian?
Ah, yung Brazilian. Ano yan? Kailangan talaga pag may Brazilian ka, ay abutin ka ng 1,000.
1,000.
Maganda pa naman ang buhok mo. Ang kulang na lang tayo Brazil.
Opo.
Ilang buwan na yan buhok mo?
Nung September pa po.
Ay, di maganda pa. Huwag mo muna ipalibad.
Sabi nga po nung pinaribanda namin ay Brazilian, Brazilian na lang daw po.
Brazilian lang talaga. Ang ganda pa ng buhok mo. Yung iba sisigihin ka.
Parang hindi ko alam.
Kaya maganda pa naman yung buhok mo.
Hindi ko lang, siguro nagtatanong lang siguro yun at nagtatanong.
Sa iba sisigihin ka niyan. Kahit nagtatanong, ay di okay naman yung sa isa.
Para magkaroon ng idea.
Oo.
Kaya nga sa naliligo ka pa sa dagat din.
Oo.
Hindi po.
Ayaw nga maligo sa dagat.
Nagliligo pa, huwag mo munang ipa-Brazilian.
Hindi.
Hindi. Hindi.
Yan, sayang yan.
Simula po nung nagpa-reband kami, hindi na po kami naliligo ng dagat. At baka po sumawa, sayang yung pinariband.
Na-dry ano. Oo. Kaya nga eh, huwag naliligo.
Ilang buwan lang yan, baby, ano? Ilang buwan lang yan sa iyo?
Ang ganda pa naman.
Wala lang, nung September pa ito eh.
September yan.
Maganda pa.
Yung remand niya.
Oo.
Pati yung mama niya.
Tapos sabi nga daw ay kahit huwag na daw po
Lumarap. Okay na yun.
Oo.
magpa-reband pa, Brazilian, Brazilian na lang.
Ano Ano ba yun? At may balahibong pusa pa.
<laughs> Balahibong pusa dyan sa mga
Yan, nanay, sorry. Nagkaano ng ano.
ano.
Oo, balahibo. Kailangan talaga ay huwag mong aano.
Taga lang sa ano, sa king. Bibira nga lang ako mag-shampoo.
Oo. Nagkaano gawa ng ano.
Nagpula.
Pula.
Na,
Dalhin mo na lang ito. Dalhin mo na lang yun kay lola mo.
ano yun? Ba't
Butol.
Butol. Pag-ahit, ano?
Oo. Sorry.
hindi mo ba't hindi ka nag-FDI?
Sa butol. Hindi po. Gawa nga nung ano.
Na ano yung kuko.
Yung butol mo.
Wow.
Baka ipagkakamot mo. <laughs> Mawawala naman. Sinaksak ni nanay ang gana rin mo ay nagsama ang tamo
Kaya nga, oo, ano.
Yung buhok.
yung buhok.
Yung ibabaw. Hindi na mariremedyohan yun.
Hindi na. Maiksi na.
Maiksi na siya.
Maiksi na ay.
Papahaba ng buhok kay si Mia.
Brazilian mo lang nanini sa inyo.
Yeah.
Huwag mo nang ipalili mabubuto.
Okay na ito, to.
Pwede pa lang yun na rin.
Pag kahit hindi na tinaan, ano.
Ay, huwag mo.
Okay na lang. Pwede na lang.
Mayaman, ayaw mo na lang tina.
Kung gusto mo magtina, edi magtina ka. Kaya mo naman yata magtina ay.
Ay, pwede naman. Ibili mo na lang yung pantina ang lola mo.
Oo, magbibili na lang ng pantina.
Para makatipid-tipid si lola mo.
Kaya gusto mo magtina. Oh.
Ah, nagsaksak mo nanay, oh.
Nasapsap ang
Pag bago ligo na ganyan.
Mm.
ibabaw.
Ha? Nanay mo?
Oo, nanay ko yan.
Ah, kaya pala eh.
Nanay ko yan.
Wala nga akong kano-ano eh.
Sabi ko, pagugupitan natin kasi magbe-birthday nga siya bukas.
Ate tayo.
Oo, yan.
Pagugupitan kita.
Gagaya niya ng nanay.
Pwede na. Naukap nga dito ay sa kabila.
Oo, thank you.
Yan. Yan. Tapos na, simpleng gupit lang.
Okay na yan.
Mm. Kasi paborito ko niya ni nanay papanood ko rin.
Lagi na pa rito siya yan pagka gusto siya
Kaya,
Wala ako. At saka pag ako'y magtitinga ay
magpagupit. Kumbaga pamilyar na siya dito sa parlor mo. Yan.
hindi nakakahiya pag sa iba.
Yun naman mga taga sa amin dito na nagpaparlor.
Magkano?
70 lang eh.
Oh, yun.
Nakakahiya pag sa iba ka.
Bayarin na, baby.
Walang barya. Ito na lang, ano.
Si Monica na magbabayad.
Nakakahiya pag sa iba.
Yan.
Magpapagupit.
Ayan, thank you.
Yan, salamat.
Salamat.
At kay Kuya Lito.
Eh, <laughs>
Yan. At
Thank you na lang.
yan. Kami uuwi na.
sige ate, kuya, salamat ha.
Tayo na. Salamat.
Yan.
Pababa.
Pababa, oh.
Bye.
Wait lang at may dadaan. Yan. Tapos na tayo. Tapos na tayong magpagupit kay nanay. Sakay na kayo tricycle doon, oh. Tricycle na. Sakay na kayo. Yan.
Mac! Ban!
Yan. Sakay na sila mga idol sa tricycle natin at tayo ay tapos na magpagupit. So ayan mga idol at tapos na. Pagupit na si nanay. Ayan. Bagong gupit na si nanay. Okay na at para bukas ay birthday niya, edi maganda ang kanyang gupit. Yan. Hindi naman pala kalagwan ang buhok ni nanay, ano? Kaunti lang.
Nabawasan-bawasan ito ay.
Nabawasan na dati.
Bawasan ko na nung isang araw pa. Kami ni Ate Kiki ang nagkumuha.
Oo.
Sa likod na.
Yan. Kaya konti lang ang kanyang binawas sa buhok. Siyempre kasama si Monica. Yan, si Monica at saka si Mia. Yan. Kasama natin si Mia. Ayaw magpagupit, ayaw magpagupit. Mahaba nga ang buhok nito babaeng ito ay.
Haba ng buhok.
Gusto ko Brazilian.
Oh, gusto mo yung Brazilian? Pwede na ba yung batang ganyan?
Kaklase ko ginanon.
Nag-Brazilian na?
Kaka-12 lang no ngayong April.
Brazilian, ang tawag ng Brazilian?
Para siyang nakaribanding.
Ah, parang reband na rin. O pagpasok ka na, pag malapit ng pasukan.
Oo, ang tawag.
<laughs>
Yan. Let's go mga idol, uwi na kami. Let's go.
Yang guys, pauwi na po kami. I don't know. Yeah, pasensya na po sa matatamaan ng camera natin.
Ayan guys. Andito na kami sa... Papunta na kaming sa palengke. Palapit na po kami sa palengke yan. Tapos na po kasi yung paggupit ni nanay. Yun talagang pinunta namin dito sa bayan. Uuwi na po kami. Malayo-layo pa po ang sugod na ating pupuntahan. Kaya hintay lang po kayo at huwag sana kayong mainip sa panonood. Yan. Dami po palang ganap dito sa barangay na to. May nagwi-welding, may nagtitinda ng mga street food, may nagtitinda ng mga tapa. Ganito po talaga sa probinsya. Ang daming ganap. Di rin po ganun ka-grounded or kainit. Sakto lang. Pasensya na po ulit sa matatamaan ng ating camera. Di ko na po alam kung saan na kami pupunta. Hindi, mukhang ano po, punta na kami sa paradahan. Ah! <laughs> Po ang bayan ng Lopez. Mga bilihan po ng damit, sapatos, tsinelas, dami pa pong iba. Dami po tindahan dito niyan sa Lopez. Masasabi ko pa po ay sugod ay. Ito po ang paradahan ng Sugod. Paradahan ng Sugod yan, guys. Tapos kami po ay pauwi na. Na ano ang ating video, putol. Kaya po tinuloy ko na lang ulit.
Ito pong ating Lopez ay naunlad na din na papaano. Nga po, ito malapit-lapit na po tayo kasi po I think, di po ako sigurado pero pansin lang po ata to. Pero po kasi akong palatandaan po hindi ako sigurado. Pero tingin ko po ito po ay pansin na. Hindi pa po sa dami-dami ng aking chinika. Ganun din po kahaba yung kalsada dito sa Lopez, sa punta Sugod. Diba? Hindi nyo kaya. Oh, may pumotok pa. Yan po yung mga bus, kotse, ang dami po talaga. Sasakyan na biyahe. Natawid po kami. Yan.
Sige na.
Thank you po. May bumatik sa atin. Tapos na ang chika ko.
Nanay.